Yan o mga kabos, magbubulkanize tayo ngayon ng ano, ten hundred na gulong mga boss. Yan o, si Boss Eric ang pangalawang customer natin. Yan o, binabaklas pa natin dyan mga boss. Yan o, pakaway-kaway pa si Boss Eric. <laughs> Ito yung unang biyahe din nila mga kabos. Kasi ano, malalim pa ang ilog. Yan yung ano mga boss. Nabaklas pa natin yan. Kasi may ano, right hand na tornilyo. Halo-halo kasi yung tornilyo nila mga boss. Kaya hirap baklasin. Pero tiyaga lang mga boss kung gusto mong kumita ng pera.
A few minutes later.
Yan o, hinahanginan ko na lang dyan mga kabos. Tapos, yan o, binuhat na ni, pinagulong na ni Boss Eric at saka si Boss Ating. Yan, kabit na natin mga boss. Yan, kasama ko si Boss Ating. Siyang nagtutubo ngayon. Gusto niyang magpapawis. Shout out pala sa Alag Vlog. Lalong lalo na kay Boss Pakondo. Shout out sa inyo. Kasi nagpapa-shout out eh. Ayan si Boss Eric. Unang biyahe. Unang plat din. Bumabanat na si Boss Ating. Siya yung nagtutubo. Ayan o, mga boss. Talagang pinapawisan na si Boss Ating. Palit tayo ng ano, tie wrench kasi nangangagat yung tie wrench ko mga boss.
Ayan o. Talagang pinawisan na si Boss Ating, mga boss. Ito yung pangalawang vulcanize natin ngayon. Bihira pa ang truck mga boss, ta malalim ang ilog. Ayan o, binabanatan ni Boss Ating. Yan, kung may gustong magpa-vulcanize, punta lang dito sa De Guzman mga kabos. Bubulkanisin natin basta kaya natin mga boss. Yan o, last na tornilyo na yan mga boss. Biyahe na sila. Shout out kay Boss Alex. Yan, tapos na mga boss. Salamat sa panonood.